So dahil na-scam tayo, sa Manukan lang daw kami pupunta. So hindi ko na alam kung nasaan kami. Sila alam nila saan pupunta. Naiwan na ako kasi nga hindi ko so, hindi ko alam tong lugar na to. And then nakita niyo itong daan na to. Lubak-lubak, pababa, hindi sementado, mabato, ang lalaki. Tapos kapag nagkamali ka, diyan ang bagsak mo. Bangin. Lang yan, nasa na yung mga kasama ko. And buti na lang, maganda yung preno ko sa unahan and sa likod. So gamit kong brake is Aspira brake pad. So nalalaro ko at natitimpla ko yung preno ko kahit sabay na sila. Ayan. Ay, hindi ko na alam kung nasaan kami. Hindi ko alam kung tama ba itong dinaanan ko kasi naiwan ako eh. Tapos mukhang dead end na. Ito na nga ba sinasabi ko eh oh. This way to Toyota. Put, putik na. Anak ng kinagaw. Buwisit ka talaga, Breezy. Na-scam mo ako, hayop. Tae ka. Pasalamat ka, mas masarap ang shock na gamit ko. Uy, promotion. Tae, nasaan na sila? Naiwan ako. Hindi ko... Ano to? Natividad. Tang ina, camping site? Hayop na yan! Yan! Putang ina mo, scam. Ha? Ano sabi mo sa akin? Sabi mo sa Manukan lang tayo. Nasusubukan ko tuloy yung laro ng shock ko. <laughs> Hayop na yan! Di... Na-scam tayo sa Manukan lang daw, Manukan.
Sabi mo pang racing yung shock mo.
Oh.
Bakit nandito ka?
Hindi ko alam, in-scam mo, Manukan lang tayo. Oh, pang racing nga to, pero dito ko dinala. Pang trail. Pak lang ginagaw. O, di mo. Putang ina, scam talaga to eh. Ay, nako. Pang racing yung shock natin, pero sa trail tayo dinala, na-scam tayo guys. Manukan lang daw. Putang na, mukhang farm to eh. Ay na.
Bakit ba't galit na galit? May manukan naman dito ah.
Eh puta, farm naman to eh.
At least manukan.
Manukan sa labas.
Hindi, manukan.
Ano ba yun? Oh, oh, tangina. Ah.
Ay, shit na. Sorry guys, nakakapagmura ako kasi. <laughs> Hindi ko yung sa ulo itong lugar na to. Ah, pa camping site pala. Tapos, ay, ay, hindi naman, hindi naman tubig. Ay po, sanggala naman talaga. Anak ng toko, ako magsasabi tatawid tayo ng ilog.
Para matesting yung shock mo.
Galit ka ba sa akin? Putang, ano ba yan?
Para matesting yung shock mo.
Anak ng toko. Manukan sa labas. Dinala tayo sa ma- talaga, manukan talaga. Pero eh, in fairness, ang ganda ng ambience. Ang ganda ng lugar. Sheesh.